Magandang hapon po sa atin lahat mga kaibigan. For today's video ay bibilhan po natin ng mga gamit si Analyn sa bahay, sa kusina niya. Kaya samahan niyo po ako mga kaibigan. Tara, let's go.
Siya yung tao na merong busilak din na kalooban, kanyang mga layunin makatulong din sa bayan. Ang kanyang ginagawa na kanyang pinapakita, pagmamahal sa kapwa, pagtulong at pagkalinga. Si Brother Reymon Hela, ating makakasama. Brother Reymon na matulungin din yan sa kapwa. Maaasahan nyo na siya'y palagi ring nandito. Matulungin na tao na si Brother Reymon nyo. Mahirap man ang buhay, kaya nating labanan. Manatiling matatag, kumapit lagi
Ito yung bibili natin kay Analyn platuan kasi mayroon po siyang ano ng tubigan, no.
sa inyo ay susuporta.
Ayan.
Bahagi sa programa at pagbibigay saya.
Gaya ng pinggan.
Mga sponsor niya na laging nakasuporta, palaging nariyan katuwang lagi sa programa.
Pag may tubig, pwede sa ilalim. Tanggalin yung gano'n.
Tuloy-tuloy lang lagi sa pagbibigay saya.
Para dito na ilagay mga kutsara, pinggan, mga baso, pwede dito.
Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya.
Ayan. Ganda.
Kasama natin siya sa kanyang YouTube channel. Portahan na natin, Brother Reymon na maaasahan nyo. Samahan natin sa kanyang mga adhikain, Brother Reymon YouTube channel.
Ito
Katuwang ang kanyang mga sponsors. Maraming salamat, Mami Geneva, Maricel Mendez, Karen Yanguaz, Alay Yang Yanguaz, Igorota 08, and Edna Malinaw, at Mama Leia.
tatlo.
Kasama rin si Liwliwa Sumang, Gailin at Tito Antonio.
Pambipi, pambata ito. Pwede na po pambata.
Please subscribe Brother Reymon YouTube channel. Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya.
Ate, magkano ganito? Ha? 149. Ito?
Kasama natin siya sa kanyang YouTube channel.
149. Tapos kay Analyn. Pink.
Portahan na natin, Brother Reymon na maaasahan nyo. Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya.
Ito, okay na.
Kasama natin siya sa kanyang YouTube channel.
Pwede na po, dalawa lang. Sila dalawa mag-ama.
Portahan na natin, Brother Reymon na maaasahan nyo.
Okay na itong dalawa para sa Analyn at kapatid niya. Subong na lang at malaki naman po.
Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya. Kasama natin siya sa kanyang YouTube channel. Portahan na natin, Brother Reymon na maaasahan nyo. Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya. Kasama natin siya sa kanyang YouTube channel. Portahan na natin, Brother Reymon na maaasahan nyo. Samahan natin sa kanyang mga adhikain, Brother Reymon YouTube Channel. Katuwang ang kanyang mga sponsors. Maraming salamat, Mami Geneva, Maricel Mendez, Karen Yanguaz, Alay Yang Yanguaz, Igorota 08 and Edna Malinaw at Mama Leia. Kasama rin si Liwliwa Sumang, Gailin at Tito Antonio. Please subscribe Brother Reymon YouTube Channel. Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya, kasama natin siya. Sa kanyang YouTube channel, portahan na natin Brother Reymon na maaasahan nyo. Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya, kasama natin siya. Sa kanyang YouTube channel, portahan na natin Brother Reymon na maaasahan nyo. Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya, kasama natin siya. Sa kanyang YouTube channel, portahan na natin Brother Reymon na maaasahan nyo. Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya, kasama natin siya. Sa kanyang YouTube channel, portahan na natin Brother Reymon na maaasahan nyo. Samahan natin sa kanyang mga adhikain, Brother Reymon YouTube Channel. Katuwang ang kanyang mga sponsors. Maraming salamat, Mami Geneva, Maricel Mendez, Karen Yanguaz, Alay Yang Yanguaz, Igorota 08 and Edna Malinaw at Mama Leia. Kasama rin si Liwliwa Sumang, Gailin at Tito Antonio.
Ayan po mga kaibigan, ano, bibilan natin ng banig si Analyn.
Please subscribe Brother Raymond YouTube Channel.
Gabi na, nagabihan na ako at kanina sobrang init eh, kaya gabi na lang ako mabili ng banig.
Siya si Brother Reymon Hela, palagi niyong kasama sa pagbibigay saya, kasama natin siya.
Banig na lang. Dito ako sa sentro ng Daet. Dami dito sari-saring ano, paninda.
Sa kanyang YouTube channel, portahan na natin Brother Raymond na maaasahan nyo.
Ayan, oh, iba-iba mga tinda dito. Dito ako sa may palengke.
Bili tayo ng malaking banig para kay Analyn. Ito, may banig na dito. Oh. May banig na dito. Kuya, may malaki kayong banig? Malaki na ba yan, oh? Pang tatlong pamilya size. Tingnan natin, magkano yun? Magkano ganito?
280 lang.
Walang bawas yan?
So, ano mo na lang, 250.
Sige.
Ilan?
Isa lang. Pang family ba yan? Pwede na ba yung tatlo niyan?
Size ito, malaki ito.
Sige daw, tingnan mo nga. Tapos tupuin mo lang, hay, plastic mo. Ayaw nga, malaki na.
Isa lang po.
Oh, isa lang. Ayan, ito na yung banig. Dito sa Bicol, ganyan, sa probinsya. Family size na yan. Pwede na yan sa katatlo, mag-aama. Na Kuya Robert at Analyn. Paki-plastic mo man, Kuya, ha? Oh, gabi na eh. Plastic na lang. Dito kayo magbili ng banig, oh. Ang dami dito pang probinsya.
Samahan natin sa kanyang mga Brother Reymon.
Mabayad lang tayo. Ano, nakabili na tayo ng banig ni Analyn. Ayan. So, bili tayo dahil nauhaw tayo. Nauhaw, nauhaw. Magkano po ito, oh? Tindahan dito. May tinda ba? 10. Magkano ba yan? 10? Sarap naman. Mainit ngayon. Isa lang po. Gabi na, oh. Gabi na, gabi na. Ito pa na eh. Salamat. Nauhaw ako, mga kaibigan, eh. Sobrang init. Kahit hapon na may nakakauhaw.
Palamig po.